It's another day!
It's another journey!
For today, it's Papa's birthday! Woohoo!
Birthday! Happy birthday, Papa!
Oh, kami bihis na bihis. Tapos siya naka...
Kasando.
<laughs> nakasando lang.
Inulit pa yan.
<laughs> Ang baho!
Kasi basang-basa siya paghahanap kay Milo kanina.
Kaya ayan, nasa biyahe na naman kami ngayon para sa birthday ni Papi. Nakarating din ang traffic. Let's go, let's go for a walk. Let's go up. Saan kaya dito? Oh.
Nandun lang sila King, no?
Ha?
Hmm. J P Morgan.
Kaya nga dito tayo para kasama si King.
Eh, ito yung office ko.
Imagine gusto niya mag-absent.
Sir.
<laughs>
Wow.
Oh.
Bago manda.
Ayan. Happy birthday! Di na mabaho ah.
Happy. Bago manda.
Happy birthday!
Hindi na mabaho.
Ooh. Wow. Dito, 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 dito. Oh, nice.
Sa farm.
Na ito. Oh, nagpicture na. Aba? <laughs> May ano pa, may balcony pa.
Hmm.
Ah, dito ko naman sa balcony.
Habang mag-aano.
Hmm. Ano, okay na, sir?
Oo, hindi na mag... Hindi na mabaho, ma'am.
Di ka na nagtatampo, di na unfair?
Hindi, hindi na, hindi na. Nakabawi.
<laughs> Bakit ganun? Unfair!
Bakit ganun? Mag-strike ako bukas. Mula doon sa... Mula sa Palmera, dadalhin ko doon sa Tres. Tapos punta ako ng Brea. Mag-i-strike ako. Doon magdadala ako ng car. One.
Ito pagpasok.
Ano na naman, ano mo, reklamo mo?
Lagpas na, dapat twelve oh one eh.
Oo.
Ah, ganun na dapat yung bate.
Oo, dapat twelve oh one yung bati. Hindi yung alauna, pasado. Oo.
Dami namang reklamo na eh.
Hindi ba kayo?
<laughs> Maganda na nga. Maganda na yung place. May reklamo pa rin. Reklamador talaga to.
Diba? Hmm. Na.
Ano sabi mo, ma?
Bahala siya.
<laughs>
Uh, Bawi na.
Ha? Bawi na.
Bawi na talaga.
Bako na bawi na.
Bawi na daw talaga.
Saan daw ba? Saan daw? Yeah.
Ibang pilay na abuti mo dyan, Brad.
Hindi. Sir, ito yung office ni Love Love. Ganon.
<laughs> Ah, ito yung office nila. <laughs> Ano yan? Anong ano yun? Anong view yun? Hanap tayo ng kakainan.
Talaga.
Mukha na naman akong kokay dito, ah. Pwede din. Diba? Pwede din.
Thai Thailand. Thailander mo.
Hindi, Chinese.
Yan yung ano.
Sarap yun.
Drip, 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 drip biscuit.
I chart.
Drip, drip biscuit.
Beef kasi yun.
Sabi mo, candy.
Ma, anong wish mo para kay Papa?
Good health, protection, and abundant blessing.
Wow, ang sweet naman.
And deeper relationship to God. That's the best. Because if you follow Jesus, everything will follow you. Okay? Wishing, blessing.
Baka magkamali ka ng
Mm.
Okay. Thank you.
Thank you. Nagets mo?
Wala akong naintindihan.
Ha?
Wala akong naintindihan.
Ulitin ko.
Ulitin mo daw.
Ulitin ko.
Ah, ulitin mo, ulitin mo. Paano?
Yeah, yeah.
Upang kainin ang Xiaolong Bao, maglagay ng toyo, one fourth,
One for toyo, one for
three fourth rice vinegar, which is equal, is equal to one.
Ng banayad whiskey.
Tapos, kukunin mo yung Xiaolong Bao, lalagay mo dito, bubutasin mo ng malaki. Tapos, sisip-sipin mo yung sabaw. To add taste, lagyan mo ng nito.
Ano ba yan?
Binaboy na suka at toyo.
It, kainin mo, one second lang. Wag, wag mo nang patagalin dahil mainit. Masarap. Okay?
Okay.
Asan yung tubig na mainit? Wag mo daw haluin. Wag mo daw haluin. Sarap. Sasabihin mo, habang nag, habang tumatagal, lalong tumatami.
Try na natin to, dali. Naka-video to eh.
Diba ko nila?
Hmm, napicturan na yun.
Isa pa!
Napicturan na nga yun. Try natin, try natin.
Okay na.
Try mo.
Ano?
Yung milk tea.
Milk, milk talaga sa ibabaw eh. Tapos sa ilalim.
Woohoo!
Mmm. Sarap now. Sakit later.
Ah.
<laughs> Yes to acid. Ano, may tamos na ba?
May tams naman ah.
Ano ba to? Hindi naman to kape.
Ano?
Sa bagay, gatas.
Gatas at saka?
Is it?
Ah, ito mama yung ano yun, yung matamis nila sa gilid, ano ang tawag doon?
Ay, sarap.
Caramel.
Caramel.
Sarap.
Oo, caramel yung nakaraan na.
Bakit gano'n nag-yelo? Asukal pala to.
Marunong marunong, hindi na marunong magkuha eh.
Marunong ka pa ba mag-chopsticks?
Hindi na eh.
My birthday, ang maluto.
Ayan na.
Yan na, Jory.
<laughs> Akala ko anim.
Pray na, pray na, pray na, Jory.
Oh.
Choy?
Tama na yan, te.
Siguro.
Siguro, pwede na.
Nakaabang na ba sa Bandy Clock si King?
Suki!
Sarap.
Sipsipin mo.
Mm.
Order pa ako. Sarap.
Order pa ako.
Oh, para sa kanila.
Huwag na, ayoko na.
Kawawa naman sila.
Ito na lang oh.
Itaas mo nga.
Ano yan?
Oh, di ba?
Ano kasi ano? Ito lang to.
Noodles.
Kinain natin to.
Oo, mas masarap.
Dumating si ate ulit. May order naman to ng order. <laughs>
Ayoko ate dyan, oh. Kasi,
Ito pa, wait lang.
Ano pa gusto mo?
Meron pa bang hindi nasa serve?
Smile! <laughs>
Sarap ng chicken nila.
Mm, chicken. Yama?
Hmm. Kanina pa to.
Ang galing mo kayong straw.
Ito kaya.
Ganon.
Mga limang beses na ata yung natatabig eh. Dumi na niyan.
Lahat ng mga ilalim ng plato. Sinalo na nung straw ko. Okay, nagsipag-order na ng kutsara at tinidor. Pinupulikat na yung mga boys natin.
Ito na.
Pinahirapan ako eh.
Ito, dadami ka rin.
No, sorry, resign na to. Ito naman.
Resign na, resign na. Ito din, oh. Ito din, syempre si Boy Pilay. Yan na talaga. Kailangan na magkutsara.
Ganito ah.
Happy birthday!
Happy birthday to you.
Ang tagal nung ano, <laughs> ang tagal nung vibrato. <laughs>
Happy birthday!
Meron ko sumama dyan eh. Ah. Hindi, hindi, sabi, sabi ni King, hindi na Goldilocks yan pa.
Oo, oh, ganda ng cake, oh.
<laughs>
Na, nakabawi talaga. Bumawi talaga.
Tas, tas, biglang pumutok yung ano.
Bawi, bawi.
Hindi, sa apoy yun.
Oo nga, ano, may kuwan eh, may ano yun.
Hindi yan sa usok. Sa apoy yan.
Yan.
Saglit. Pahawakan mo.
Ah, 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 ah.
Tapos pipicturean kita. Pa, huwag mo itapon pa. Okay.
Ah, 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 ah.
Smile. Dito ka tumingin. Smile pa. Gulo mo eh. One, two. One more. Wish ka muna, wish.
Happy birthday to me.
Wala pang happy birthday. <laughs> Wala pang kanta eh.
Wala pa nga birthday.
Kantay mo na. Kanta mo na.
Diyan, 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 diyan.
Happy birthday.
Happy birthday to me. Happy birthday to
Oh, okay.
Happy birthday! Happy birthday!
Happy birthday to you.
Happy birthday!
Game na.
<laughs> Nahiya.
Okay na.
Na. Blow, blow.
Happy ba?
Yay! Ano pa? Oh, welcome back. Pa nag-grocery kayo sa Landers, ah. Ang bira.
Nag-grocery na lang eh. Ha?
Ay, nagko. Na, pagsak.
Inantok ko paghintay kay Ian eh.
<laughs>
Oo, sabi niya. Sabi ba naman niya, alauna na, wala pang tawag si Ian.
Tapos, si Poy nandyan lang, hindi nagtatawag.
Yung mga anak ko, si Poy, lalo na si Poy, nandyan lang.
Lagpas na alas dose.
Oo.
Oo, lampas na alauna na.
Siyempre eh. Ang alam ko, hindi ako matiti. Tatawagan agad ako sa kanila kung gano'n eh. Yung alas dose, pagdating ng alas dose, may tatawag, alam ko naman gising.
Wala pa.
May reklamo pa rin pala.
Hindi parang ano?
Eh, diba? Movie night. Ay, ito na po mga madam. <laughs>
Madam, madam. Thank you.
Enjoy po. Oh, sige na.
Masama na yung mga ko na.
Kasama mo na yung mga yan. <laughs> Wah, gitnang gitna ah. <laughs>
Siyempre. Hindi lang ito.
Seryosong seryoso. Ayos yan ah.
Hi guys, you almost
Sabi ni Auntie Portia, kay Papa din, di ba?
Mm.
Nung pumunta siya dun sa ano, tas sa no?
Mm. Mm.
Ha?
No?
Ano ba yan?
Nga!
Ngayon, no? Ginanon? Oh.
Di ba sabi ni Mama Jen, tsaka ni Auntie Portia, nung pumunta sa Camiling, tas nag, ano?
Ah, mm, no? Ha?
Di ba?
Ang inos.
Hindi! Ba't di niyo magets?
Yung ano nga, di ba?
Oh.
Oh.
Ano yan?
Hindi nga, di ba, Jory?
Oo nga.
Oo.
Oh, di ba?
Oh.
Nung pumunta dun sa, na, dun sa Camiling, sabi ni Mama Jen, tsaka ni Auntie Portia, nung magdasal do.
Oh. Oh.
Mm.
Oh, nag... <laughs>
Di ba? Di ba?
Di ba? Ma! Ano nga, sabi nga nila.
Oh.
Nung pumunta kayo doon, tapos di ba naghanda ng pagkain, tapos mag gusto mo dosa.
Ha?
Hindi niyo maintindihan.
Oh, di ba nga?
Sabi ni Papa, sabi ni Papa, oh.
Ha?
Oh. <laughs> Buti pa siya naintindihan niya.
Ayusin mo nga.
Ang sakit ng tiyan ko. Hindi mo kasi.
Ayusin mo nga.
Kasi mo kasi.
Na,
Naiintindihan.
Oh, di ba nga?
na, na.
Hmm. Di ba nga?
Oh.
Nagre-rest yung utak ko eh.
Ayoko na nga. Kakain na lang ako ng cake. Sino manood na kayo?
Kainis to.
Work time. Working, working. I'm done. How about you?
It's all done.
Let's go to sleep.
It's all good.
Sleep, sleep time. Tanghali na.
Nagtimbahan.
Kaya nanonood pa sila. Check out na kami maya-maya. Morning.
O, di ba ma?
Okay, kain na na naman. <laughs>
Winner boy.
Puro Chinese food.
Nagiging chick na kami.
Magiging ano?
Ako, ako na Indiano nagiging chick na eh.
<laughs> Puro Chinese food for your birthday. Kain na, let's go eat. Let's go eat.
Indiano ako naging Chinese na eh.
Uy, hindi na daw siya. Sagot gulaman o plain gulaman?
Di talaga, ta di talaga tayo in chick eh.
Tikman ko nga yan.
Titira pa.
Ano siomay?
Di ba?
Siomay?
Ano ba yan? Ubusin mo na.
Ayun, parehas lang, di ba?
Ah, ganyan talaga.
Ito, parang mas parang ata sa
Hindi, ano yun?
Pinoy nga. Pinoy talaga eh. Ay, nako.
Show mo.